Hoy, bawal yan dito. Ilang beses ko bang sasabihin, Nay? Umalis ka dito. Sandali lang, iho. Hindi ako nagtitinda. Naghihintay lang. Wala akong pakialam kung naghihintay ka o nagtatago. Nakikita mo tong karatula? Private property. Hindi ka pwede maglatag dito ng saging at magmukhang palengke ang harap ng mall. Hindi po ako naglatag. Nakipit ang kapit ng matanda sa bungkus ng lakatan. Nanginginig ang daliri sa bigat ng araw. Pasensya na kung nakaharang ako. Yan na nga eh, nakaharang ka at bawal. Sigaw ng gwardiya, sumuntok ang daliri sa hangin na parang may kasamang pito. Kung hindi ka aalis ngayon, ipapapasok kita sa security office. Tumigil ang mga taong papasok sa glass door. Isang ina at batang lalaki ang natigilan, nakaawang ang bibig. Sa gilid, may nakasakay na lalaking nakahelmet sa motorsiklo. Umusli ang mukha para manood. Sa paanan ng matanda, nasa sahig ang isang bilaw ng saging na nahulog sa pagkakaayos. Kumintag ang marmol, kumislap ang init ng tanghali.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Sa tuktok ng kap ng gwardya, kumakabog ang salitang security, matigas, makintab at parang kumakadyot ng kapangyarihan. Sa harap ng mall na bagong-bago ang fasad, kumikintab ang salamin at metal, nakapwesto si Lola Pilar, suot ang kupas na duster at lumang sombrero. Sa braso, nakasabit ang payat na cloth bag. Sa dibdib, nakadikit ang pawis na parang maliliit na bituin. Bago pa sumiklab ang sigaw ng gwardya, dahan-dahan lang sana ang takbo ng loob niya. Maghihintay sa labas, mag-aabot ng saging sa taong tinext na tatagpuin sa. "Huwag kang papasok, ma," sabi ng boses kanina sa telepono. "Mahaba ang pila. Ako ang lalabas sa'yo." Pero hindi pa man nakakadalawang minutong nakatayo si Lola Pilar ay lumipad na ang unang bulyaw. "Hindi ka ba nakakaintindi?" Nagpatuloy ang gwardya at ang bawat pantig ay may sabit na yabang. "Dumi-dumi ang harap kapag ganyan. Pupunta rito ang mga boss, akala mo palengke." Inangat niya ang kamay at itinutok ang hintuturo sa bungkus ng saging na yakap-yakap ng matanda na parang huling yaman. "Iligpit mo yan!" Namilog ang mata ng batang nakatingin, napatingala sa ina. "Ma, bakit niya sinisigawan si Lola?" "Huwag kang maingay," sagot ng ina. Alanganing nakaawang din ang bibig. Tila may gustong sabihin pero piniling magmasid.
Sa likod nila, may lalaking nakaupo sa motor na nag-a-adjust ng cellphone sa mount, parang handang mag-record kung sakali. Pasensya na talaga, iho, pakiusap ni Lola Pilar, bahagyang yumuko, ngunit hindi binitiwan ang bungkos. Hindi ko ilalapag, tatayo lang ako dito habang hinihintay ko ang anak ko. Isasauli ko rin itong basket sa kapitbahay pag-uli ko. Kanina pa kasi akong naglalakad, mainit. Hindi mo ba ako naririnig? Mas malakas na sigaw at ang daliri ng gwardya ay halos tumama na sa balikat ng matanda. Kung ayaw mong sumunod, kukumpiskahin ko yang at sasamahan kita sa admin. Sa gilid, may umirap na binatilyo. Grabe, Kuya Guard, saging lang yan. Pinandilatan siya ng gwardya. Gusto mo ikaw ang isama ko sa office? Tumahimik ang binatilyo, umatras. Kumalat sa hangin ang uri ng takot na kilala sa ganitong lugar. Takot sa uniform, takot sa autoridad, takot sa abala na wala namang kasalanan. Bumalik ka na lang sa palengke, dagdag ng gwardya, pabulong na may pang-uuyam. Amoy probinsya pa dito sa harap, dapat malinis ang pasukan. Nag-init ang batok ng ilang nakarinig. May tumikhim, may pinipigilang sabihin na, sobra na yan. Pero matalim ang araw at mabilis ang mga hakbang. Mas madaling tumingin kaysa makisangkot. Anak, kailan ka ba lalabas? Pabulong na dasal ni Lola Pilar sa puso. Kumakabog ang kaba na parang kuligrig. Huwag sana akong ipahiya. Hinigpitan niya ang yakap sa saging na parang sanggol. Nandoon ang maliit na kwento ng umaga, nagbihis ng maaga. Pinili ang pinakamagandang kumpol sa tindahan ni Aling Minda, nilagyan ng sinlaki ng kuko na marka para matukoy kung alin ang kanya. Para sa iyo to, anak, bulong niya noon sa telepono at sa kabilang linya may tawa. Namiss ko ang saging mo, ma. Nay, huling beses, iligpit, utos ng gwardya at sinabayan ng hakbang na paabante.
Huwag mong hawakan si Lola, may marahang tinig mula sa gilid. Ngunit natabunan ng pito ng gwardya at kaluskos ng mga taong pumapagitna. Natapinok si Lola Pilar at bahagyang natuklap ang dulo ng isang saging. Bumagsak ang dalawang piraso sa sahig. Umalingawngaw ang hingal niyang parang kulang sa oksiheno. Ay, Diyos ko. At sa mismong sandaling iyon, nagbukas ang salaming pinto. Lumabas ang mabangong hangin ng aircon. At kasunod nito, isang lalaki. Payat pero matikas, nakasuot ng simpleng t-shirt at cap. Dala niya ang backpack at naka-face mask. Sa isang iglap, parang may kumislap sa gulugod ng mga tao. May isang babaeng tumili, pigil at may kilig. Uy, siya yun! Siya yun! Sumunod ang isa pa. Ay, siya nga, yung artista sa serye. Parang alo ng pagkakakilanlan, mula sa isang bulong hanggang sa sabayang huni ng mga cellphone na mabilis na hinugot at itinaas.
Kahit ang lalaking nasa motor ay agad nag-record. Ang bata kanina, nagtago sa likod ng ina pero sumilip, kumikislap ang mata. Ang lalaking bagong labas ay napahinto nang makita si Lola Pilar at ang galit na gwardya. Sa loob ng dalawang hakbang, tinanggal niya ang face mask at cap. Sapat na yon para sumabog ang sigawan. Siya nga! Siya nga! Selfie! Selfie! Grabe! Ang gwapo! Ang bait daw niyan sa crew! Uminit ang balat ng gwardya na tila biglang nabuhusan ng malamig na tubig. Napatingin siya sa dinuduro niyang matanda, tapos sa artista, tapos pabalik sa matanda. Sa sumunod na tibok ng oras, nagsalubong ang tingin ng anak at ng ina. Ma, bakit nandito ka sa labas? Tinext ko, di ba? Diyan ka lang sa gilid, hindi masyadong arawan. Anak, pinapalayas na ako. Bawal daw ako dito. Pasensya ka na. Hindi ako sanay sa ganitong lugar. Ni hindi niya matiis, ibinaba niya ang saging sa sahig upang mahawakan ang kamay ng anak. Nanginginig ang daliri sa luha at tuwa. Ito, ang paborito mo! Nag-iba ang tindig ng gwardya mula sa tindig alab patungong tindig alangan. Umangat ng baba ang artista, tinakpan ang kamay ng ina at dahan-dahang inangat ang saging. Sa paligid, hindi humina ang boses ng madla. Lalo pa ngang lumakas.
Grabe, late lunch break lang ako, may ganap na agad. Biro ng isang dalaga sa likod, nanginginig ang kamay sa tuwa. Sir, pumiyok ang boses ng gwardya, pumipilit ng tapang. May policy po tayo. Alam ko po ang policy. Malamig pero marangal ang sagot ng artista. Tinutop ang dibdib na tila pinipigil ang sariling init. At alam ko rin kung paano pakitunguhan ang tao. Nanay ko yan. Parang naparanize ang hangin. Ang tunog ng mga nagre-record na cellphone at pigil na huni ng mga tao ay may halong panibagong kilig. Naaksyonan! Nanay pala niya! Pasensya na sir, nagkanda utal ang gwardya, biglang hindi maipwesto ang daliri. Akala ko po, vendor, bawal magtinda dito sa frontage. Lalo na po yung, yung maglalatag. Nagkakamali rin sir, kasali sa protocol. Nakita mo bang may inilatag? Tanong ng artista, hindi sumisigaw ngunit marang mas malakas kaysa sa anumang bulyaw. Sabi niya, hinihintay niya ako at totoo naman, ako yung hinihintay niya. May dala siyang saging para sa akin. Kung may nahulog man sa bilao dahil sa tapilok niya kanina. Iba ang pagdidisiplina sa paninigaw. Lalong lumakas ang bulbungan. Tama, oo nga, buti sinita. Napalunok ang guard. Sa unang pagkakataon napansin niya ang kaputlang kulay abo sa gilid ng buhok ni Lola Pilar, ang paywang sa laylayan ng duster at ang punit sa strap ng lumang bag. Mga detalye na kanina ay hindi niya inintindi sa init ng araw at init ng ulo.
Lumapit ang manager ng mall na nakabalita na sa nangyayari. Kalbo, naka-long sleeves at may radyo sa sinturon. "Anong problema rito?" Tanong niya, naningiti-ngiting kinakabahan ng masilyang mukha ng artista. "Ay, sir, welcome po. May event po ba kayo? Sorry sa abala, sir." "Wala po akong event," sagot ng artista, pilit pa rin kalmado. "Bibilhan ko lang sana ng sapatos si nanay sa loob at ng maliit na electric fan para sa tindahan nila sa baryo." Nagkatinginan ng mga staff. May kasamang pangingiliti ng tuwa ang kaba, parang tiyak na mangyayaring malaking gulo kung hindi aayusin. "Sir, sorry po talaga," sagot ng manager at agad niyang tinalikuran ng gwardya. "Tomas, pumasok ka sa office ngayon din. Hindi ganyan paraan ng pakikitungo sa nakakatanda."
Napayuko si Tomas. Siya ang gwardiya. At sumagot ng, "Opo sir." Pero hindi pa nakakaatras ay tumawag na ang mga tao. "Sir, picture naman! Kuya, pa-shout out sa live! Ang pogi mo, grabe!" Napailing ang artista, ngumiti at itinabi muna ang drama upang dumampi sa kasiyahan. "Mamaya po, sandali lang, ayusin ko lang si Mama." Yumuko siya sa bilao, sinungkit ang nahulog na dalawang saging, pinunasan, saka inilagay sa supot na dala ni Lola Pilar. "Okay ka lang, Ma?" "Oo, oo anak." Humalik siya sa noo ng anak, maingat na parang babasagin. "Pasensya na sa abala, ang daming tao, nahihiya ako." "Wala kang dapat ikahiya," sagot ng anak, tinapik ang kamay ng ina. "Kung may dapat mahiya, hindi ikaw." May gumuhit na sigaw sa likod. Hindi na kilig, kundi aplausong nag-uumpisa. Parang kumakalansing na kampana sa plaza. "Tama! Go Idol! We stand!" Suminyas ang manager sa mga gwardiya na nasa gilid. "Ayusin niyo to. Huwag magduro. Magbigay ng lilim. Magdala ng upuan." Ilang sandali, may lumabas na portable na bangko at isa pang gwardiya ang dahan-dahang niluwagan ang space sa paligid para may daanan. Tinanguan ng artista ang manager. "Salamat. Pwede bang makiusap? Kung may policy kayo sa vendors, i-post nyo ng maayos. At pakitrain ang tao nyo na kapag nakakatanda, hindi nilalait, lalo na kung may hawak na saging." Tumawa ang madla, maikli pero mahalaga. Lumapit ang batang kanina ay nakasilip sa ina. "Tito, pwede bang isa?" Hindi natapos ang pangungusap. Inabot ng artista ang isang piraso ng saging, binalatan at iniabot sa bata. "Kain ka muna, mainit." "Thank you," sabi ng bata at biglang tumapang. "Huwag mo pong sigawan si Lola." Nagtinginan ang mga tao. Nangiti ang artista at Lola Pilar, halatang kinagat ng maliit na katapangan ang puso ng lahat. "Ma," habang dahan-dahang ang minaakay ang ina papasok sa loob ng lilim ng portiko.
Tara na sa loob, huwag ka nang tumayo sa araw." Pero bago sila makalakad, nagsalita si Lola Pilar, bahagyang nakapikit, parang iniipit ang luha sa pagitan ng pilikmata. "Sandali lang, anak, humarap ka sa gwardiyang si Tomas na nakatingin sa sapatos, hindi makaharap. Iho, hindi ako galit. Baka pagod ka lang. Pero sana kapag nakakita ka ng gaya ko, may bitbit na simpleng paninda, may halong kaba sa dibdib, tanungin mo muna bago mo pagalitan. Pwede mo namang sabihing bawal na may paggalang. Hindi mo alam ang dinaraanan ng isang tao." Tumigil ang mundo ng isang segundo. Si Tomas, na mula umaga ay may kinikimkim na sunod-sunod na reklamo sa trabaho, napakagat sa loob ng pisngi. Mabilis man siyang pinili ang sigaw kanina, ngayon naman ay mabilis din ang kanyang paghingi ng tawad. "Pasensya na po, Nay. Tao lang. Pero mali ako." Inabot niya ang suot na sombrero. Ewan kung bakit inalis. Marahil yon ang paraan niyang alam ng pagyuko. "Kung sisingilin ninyo ako sa galit, tanggap ko. Wala akong perang pangsingil ng galit," biro ni Lola, napangiti kahit may luha. "Pero may saging ako. Kain ka."
Tumawa ang mga tao, sabay-sabay na parang iisang tula. Hindi pa man lumilipas ang halakhakan ay maririnig na ang unang bersyon ng viral caption. Guard binulyawan si Lola, anak pala sikat na aktor. Ang mga kamera ay nagsasayaw sa ere. May livestream na at may nagtitiktok. Ngunit sa gitna ng ingay, ipinagpatuloy ng anak at ng ina ang layunin. Pumasok sa mall, bumili ng sapatos at maliit na bentilador. Sa loob, kahit pila ang mga tao, parang lumuwag ang daan para sa kanila. May nag-aabot ng tubig, may nag-aabot ng pamaypay. Ang iba hindi namang humingi ng selfie, tumango nang na para bang taimtim na paghihingi ng paumanhin sa ginawa ng kapwa. Ang tindahan ng sapatos ay kumislap sa ilaw. Pinaupo si Lola Pilar. Kinuha ng anak ang isa sa mga sapatos. Sukat dito, sukat doon, at sa bawat pagtiklop ng medyas ay may kwentong nananariwa tungkol sa paglalako niya noon sa palengke, sa pag-aaral ng anak sa lungsod, sa unang odisyon, sa unang beses na nanood sila ng sine na tampok ang anak, at sa pangungusap na paulit-ulit sa puso niya. Sana'y hindi siya makalimot. Hindi siya nakalimot. Nang mabayaran na ang sapatos at electric fan, nagpasya silang maglakad palabas. Sa pasilyo, nakasalubong nila si Tomas, kasama na ang manager. Mukhang binigyan na ng leksyon. Basa pa ang mata o baka dahil sa liwanag. May dala siyang maliit na papel na may pirma.
Nay, sabi ni Tomas, ito po ang visitor's pass. Kahit kailan po kayong bumalik, kung kailangan nyo ng pahinga, pwede kayong umupo sa loob ng lobby, hindi sa labas. Nilagyan ko ng note para sa kapwa kong guard, basta hindi magtitinda, walang problema. At kung maiiwan kayong gamit, may baggage counter. Ay, salamat, sagot ni Lola. Hindi naman ako palaging pupunta dito, minsan lang kapag may pupuntahan sa ospital. Nagkibit si Tomas, napayuko at muling humingi ng tawad. Paglabas nila, mas disiplinado na ang bilog ng mga nakamasid. May ilang nagbigay daan, may nag-cheer, may umiwas dahil nahihiya sa ginawa kanina. Nagsisigawan pa rin ang ilan, hindi sa galit, kundi sa tuwa. At doon nagpasya ang artista. Humarap sa mga kamera, walang yabang, walang patutsada. Mga sir, ma'am, salamat sa suporta. Kung may nagawan man ng mali kanina, napag-usapan na. Sana'y mas agahan natin sa susunod, mas dahan-dahan. Marami tayong mga nanay at lola na galing sa pagsisikap. Bawal man magtinda sa harap ng ganitong gusali, pwede pa rin silang tratuhin ng may galang. Pwede tayong tumulong maghanap ng tamang lugar. At kung mainit ang ulo natin, huminga muna bago sumigaw, lalo na kung mas matanda sa atin ang kausap. Wow! Idol! Sigaw ng isang estudyante. Sana all, dagdag ng isa. Tsaka, nakangiti ang artista. Yung mga nag-record, pakipost nyo rin yung paghihingi ng sorry ha, hindi lang yung sigaw. Yes! Sabay-sabay na tugon at may nagtawanan. Maraming mas gusto nga ang kwento ng pag-ayos kaysa sabong. Ngunit alam ng lahat, lalo ng mga nakasaksi, na may halagahan ang unang frame. Ang pagtitig ng isang gwardya, ang pag-aawang ng bibig sa bulyaw, ang pagyuko ng isang matanda at ang bungkus ng saging na halos mabitawan. Doon nagsimula ang aral.
Bago sila sumakay sa service van, tumigil si Lola Pilar sa gilid kung saan unang kumalat ang hiya. Naroon pa rin ang bilao, ngayon ay may ilang saging na iniwan para sa kung sinong gutom. Lumapit ang batang kanina'y binigyan ng saging, ngumiting parang liwanag. "Lola, masarap po." "Salamat," sagot ni Lola at kinurot niya ang pisngi. "Lumaki kang marunong rumispeto, ha?" Po. Sumakay na sila. Sa loob, nagsalita ang anak. "Ma, pasensya ka na. Dapat sinundo kita sa gate." "Hindi mo kasalanan, anak," sagot ni Lola. Pinupunasan ang noo. "Ganito talaga sa Maynila. Maraming palakad, maraming gwardya, maraming nagmamadali. Ang mahalaga, hindi mo ko pinabayaan."
Inilapat niya sa dibdib ang bungkos ng saging. Kinuha ng anak ang isa, binalatan, kagat. Natawa silang mag-ina, ang tawaan ng pawis at pag-ibig, ng hirap at tuwa. Sa labas, unti-unti nang naglalakad ang mundo. Si Tomas, tinanggal na ang cap at marahang tinanggap ang isang pirasong saging mula sa kapwa guard, hindi na mula kay Lola, kundi mula sa mga kasamahan. "Pare," sabi ng katrabaho, "pahinga ka muna." Tumango siya, "Oo, at mag-aaral ulit." Hanggang sa gabi, ibinulong niya sa sarili, hindi dapat boses ang mga tao ang unang armas, dapat tainga. Kinabukasan, nagulat ang mall. May inilagay na maliit na tent sa may gilid malapit sa pakurbang pasukan. Hindi para sa vendors, kundi para sa mga naghihintay na matatanda at buntis, kung saan may upuan, tubig at electric fan. "Huwag po magtitinda rito," sabi ng karatula, "pero pwedeng magpahinga. Kung may kailangan, tawagin ang guard." Sa baba, may maliit na dagdag. Hashtag, galang muna.
May nag-post ng larawan. Sa caption, "Security Guard Binulyawan ang Matandang Vendor—Pero Nang Lumabas ang Anak na Sikat na Aktor, Nagsisigawan ang Madla." Ngunit sa unang komento, may nagdagdag. At nang humingi ng tawad ang gardya at naglagay ang mall ng pahingahan, mas malakas ang sigaw ng respeto. Tuluyang kumalat ang video, oo, ang unang parte, ang sigaw, ang kilig, ang pagkagulat. Pero kasama rin sa pagkalat, ang pahabol, ang pasensya, ang pag-upo, ang pagbabahagi ng saging kay Tomas at ang palihim na pagyuko ng isang anak sa kamay ng ina. Sa bawat share, may dagdag na pangungusap. Kung may lola kang tulad niya, huwag mo ring hayaang tumayo sa ilalim ng araw. At sa baryo kinagabihan, habang si Lola Pilar ay nakaupo sa bangko sa tindahan, may bagong electric fan na sumisipol sa tabing pader, dumating ang text, "Ma, bukas punta ulit ako. Hindi sa mall, sa palengke. Doon tayo kakain ng lugaw." Sumagot si Lola, "Huwag mong kalimutan ang saging mo." "Hindi ko yon nakakalimutan, Ma," sagot ng anak. "Kasing tamis ng pag-uwi mo yan." Sa wakas, tumigil ang araw sa likod ng bundok at ang mundo, ganito man kaliit o kalaki, ay nagsarado ng ilaw na may kaunting dagdag na liwanag sa loob. Alaala ng isang tanghali na nagtaas ng boses ang gwardya, pero mas itinaas ng mga tao ang antas ng paggalang. At sa susunod na umaga, sa harap ng mall na iyon, hindi natanong kung sino ang may karapatan tumayo.
Tanong na kung paano mag-uumpisa. Bulyaw ba o bati? At sa sagot ng lahat ng nakakita, bati na. Lagi.